Magandang araw sa inyong lahat. Samahan niyo ako. Gagawa tayo ng kilawing agal-agal. Iba-iba kasing pangalan nito. Ang iba, agar-agar. Kung sa Bisaya, guso. Kahit ano mang klaseng pangalan nito, eh, isa pa rin yan. Oh, kakain ba kayong ganitong klaseng kilawin, agal-agal? Ito, hugasan muna natin. Ganitong pagproseso sa paggawa ng agal-agal. Mahimay natin isa-isa. Tanggalin natin yung mga dumi sa dagat. Hirap naman din yan tanggalin. Makain natin, madumi pa naman yan. Ganitong proseso, makuti talaga itong ganito. Tutusin mo, isa-isahin mo. Kung sa dami pa naman yan. Kaya panoorin mo to. Alam mo din paano gagawa nito. Kakain ka ba ganitong klaseng lawing agar-agar o agal-agal?
Ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw, ayaw ko na.
Pakuluan muna natin yung agar-agar. Mawala yung amoy, yung langsa, amoy ng dagat. I-prepare na natin yung kados natin para ihalo sa agar-agar natin. Mas maganda yung pipino para ihalo natin. Sarap kasi ito pag may pipino tayo. Kaya ano pang inaantay? Tara, samahan nyo ako.
Nang magising.
Another song, everybody sing.
Pag-ibig ko iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo.
Ito na, tinira natin isa-isa yung lamas natin para panghalo. Mas masarap yung kilawin natin. Isa pa, huwag mo nang intindihin yung taran natin na sira-sira. Ang importante, may slicean tayo ng rekados natin. Iradahin na natin to. Mas maganda kasi yung yan natin pino-pino. Manot-not yung anghang sa kilawin natin. Ito na. Sana natin yung pinakuluan natin na agar-agar. Saglit lang yung pakuluan ha. Matunaw yung agar-agar. Tapos ito, hugasan natin. Matanggal yung sticky. Agar-agar natin. Hindi mo kasi hugasan yan. Sticky yan. Ito na, tapos na hugasan natin. Ihalo na natin sa rekados natin yung agar-agar natin para timplahan na natin.
Walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw, ayaw ko nang magising.
Oh.
Ay, kutsara, tiging.
Ay, kutsara.
Kutsara.